Binababaran po, gaas po. Para po magliyab po kagad yung kus- ano po, kulisap po.
Ano yung nasa loob?
Kusot po. Yun po yung pagka po nasunog, yun po yung magiging kulisap po.
Steel wool po mismo tawag po namin. Uh, once na sinindihan niyo po siya, kahit dito, dito niyo lang po siya sindihan, kakalat na po yung buong apoy niya dito. Then, habang hindi po siya nahanginan, hindi po, hindi po tatalansik po yung mga ano. Ayun na po.
Mas masarap po nagsasayaw pagka kayo pong lahat pong grupo yung nagsasayaw po. Kasi po para pong pagka ikaw lang po mag-isa eh, wala po, parang di po todo yung sayaw po. Pagka po kasama yung grupo, parang masaya po, para pong malakas po kami. Bago pa po um, bumuga po, um, iinom po muna po ng gas. I-stay nyo po dito po sa may bibig nyo.
Pagka nakainom na po kayo, doon pa lang po kayo magsisindi po ng props. Pagka malapit na pong bumuga, hihinga po kayo sa may ilong po. Tapos, yun na po, bubuga niyo na po. Para pong pagmumug lang po.
Ikaw, nalunok mo na yung gas.
Opo.
Ano nangyari?
Um, ay, yung sa akin po, hindi naman po nanikip yung dibdib ko.
Mhm.
Sum ano po, sumakit lang po yung lalamunan ko po.
Lagi naman po kaming merong first aid kit. Ah, may naka-assign po dyan. Lalo na yung syempre sa manager po namin, hindi po niya kami pinababayaan. Lalo syempre sa mga bata. Um, lagi pong may mga nakahanda dyan na gamot. Pag kinakailangan talagang dalhin sa ospital, minor man or major, kailangan mapanatili na ligtas.
May time na nakaapak ka? Ano yung naapakan mo?
Ano po, steel wool po. Nagpaltos po. Nasa bahay lang po, ginagamot.
Ano nangyari sa sugat mo?
Yung pong paghagis po, po, po ng dalawang tubo po nun, tumama po dito yung apoy po, kaya po nagkasugat po.
Masaya po, medyo po kinabahan ng konti.
Bakit kinabahan?
Kasi po eh, yung apoy po, baka po mapasok. Kasi po malaki po yung apoy, saka po mahirap pong ipaikot.
Nung pong napaso po ako, ano po, di naman po umapdi nun. Ano po, kumbaga po nung tapos na po yung sayaw, doon lang po umapdi yung, su- nung, yung paso ko po. Hinugasan po. Tapos po, nilagyan po ng ointment po.
Patuloy ka pa rin sa pagsayaw.
Masarap po magsayaw po. Kasi po pagka sumasayaw ko po sa maraming tao po, para pong ang saya-saya po, yung para pong napapasaya mo po yung lahat ng nanonood po. Yung magulang po nasa Canada po. Tapos po yung papa ko po nasa San Isidro po. Broken family po kami.
Minsan po, namimiss mo po yung papa mo. Kasi po, araw-araw niyo po siyang di po nakikita. Yung baga po, pagka may sayaw po kami, may practice po, parang pangalawang pamilya ko na po, parang tunay ko na din po silang mga kapatid. Kasi po parang, sa ano po, araw-araw na po din kami magkakasama. Pagka po may practice tsaka po may laban.
Napag-usapan na namin nung mama niya dahil yung mama niya nasa ibang bansa. Kumbaga, huwag lang niyang pababayaan yung pag-aaral niya. Siyempre po minsan na nangangamba ka rin dahil po apoy yun. Pero kaya naman po niyang i-handle.
Anong pangarap mo aside sa pagsasayaw?
Ah, maging chef po. Mahilig po akong magluto.
Uh, hinihiling po namin na tanging kalooban niyo lang po yung mangyari. Ito lamang po aming sinasamo at dinadalangin ang lahat ay magsabi ng
Um, payo ko lang po sa kanila dahil isa rin po ako sa senior, maging mas porsigido po sila sa mga nagagawa po nila. Maging inspirasyon po nila kami, tsaka po maging inspirasyon din nila ang mga nakakalaban namin na malalakas na maging katulad din nila sila.
Hanggang kailan ka na lang sasayaw?
Hanggang matapos po. Hanggang gusto ko po. Masaya po kasing kasama sila.
Sa pagsasayaw na po ikot yung buhay ko. Diyan ko po napapakita po yung, yung talent ko po sa maraming tao po. Kaya po nga pang buhay, yun na po.
Anong pangarap mo para sa grupo ninyo?
Mapanood po sa T V po. Hindi lang po sa Pilipinas magsayaw, hindi po sa buong mundo po.